Hello guys! Good afternoon! Samahan niyo ko guys, i-flex ko lang sa inyo itong aking siling haba or siling pansigang. So ayan guys, may bunga na siya. May bunga na siyang isang malaki at mga maliliit guys. Gusto ko lang siyang ilipat dito guys sa balde na taniman dahil ang balde na ito ay tinaniman talaga ito doon sa baba guys, sa gilid namin. Pero pinatay ko lang dahil passion fruit ang nakatanim dito guys. At pinatay namin dahil sobrang lago na siya guys at gagapang na sa mga kawad. So ayun, pinatay na lang namin. Hindi baling hindi namin mapakinabangan kaysa lalago lang siya ng lalago at aakyat lang naman sa kawad. Delikado sa kuryente, di ba? At sa mga internet connection, delikado siya sa kawad ng mga internet. Kaya ayan guys, ilipat ko na siya dahil payat siya dito guys sa kanyang paso. Dahil nasa lata lang siya guys at saka sa plastic na paso nakalagay. Although marami siyang bulaklak guys at nagsimula na siyang mamunga, kaso payat nga lang. Kaya itong balde na ito eh, wala namang nakatanim na. Kaya inakyat ko siya dito sa terrace guys kahit mabigat. Ayan, binawasan ko lang siya ng lupa guys at may halo yung mga balat-balat ng gulay at prutas at mga dahon ng mangga. Hinaluan ko yan guys para maganda ang ating mga halaman. So ayan guys, binawasan ko muna ng lupa ang gilid niya para paghila ko guys, eh, maganda, may maisamang lupa pagtanggal ko ng puno niya para hindi siya mamatay. Ayan, dahan-dahanin natin guys, bawasan natin muna ng lupa pag magtanggal tayo, mag-transplant tayo ng mga buhay na. So ayan guys, nasama yung ibang lupa. Hopefully guys, sana hindi siya magtampo no dahil nagalaw natin siya. At ayan, lagyan na natin siya ng lupa. Although ang lupa niya pala sa ilalim guys ay medyo matigas na, kaya okay lang pala na nilipat ko siya para maging maayos ang mga lupa na mailalagay ko sa kanya. Ayan, maganda na ang lupa niya guys, may halo ng mga balat ng gulay at mga dahon. Ganyan ako magtanim guys, sinahaluan ko ng mga dahon ng mangga. Kasi para hindi mag-ipon ba ang mga lupa guys, hindi magsiksikan, lalo na pag nagdidilig tayo. Kaya yan ang purpose ko guys, para maganda ang tubo ng mga ugat niya sa ilalim. So ayan guys, ayan pa yung isa, nilipat ko rin, sinama ko na kasi dalawa pala sila guys na tumubo. Ang tagal ko nang gusto magtanim yan guys. Awa ng Diyos, nakabuhay din ako guys at biglang namunga. Akala ko ay mga bell pepper na naman. Ayan, buti naman at pansigang na at meron na rin akong siling labuyo na nabuhay na. Kaya ayan, thank you Lord talaga at binibless na naman ang aking terrace na hindi ko na kailangan bumili. Unti-unti ko nang matikman yan guys, pangsahog sa paksiw at sa sinigang, 'di ba? Hindi na tayo kailangan bumili pa. Pwede ko nang tanggalin ang isang bunga na yan, panghalo natin sa sinigang or sa paksiw or sa mga sabaw-sabaw. Ayan guys, ayan ang ganda na niya. Sana dumami pa ang bunga niya guys. At ito din ang aking tanim na siling labuyo na kaisa-isang bunga at may mga bulaklak pa. Ayan, kukunin ko na pang sausawan sa tinapa. Ayan din ang aking mga kalamansi guys, maraming bunga. Thank you for watching. Bye-bye!